Magandang gabi po, mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Lucas chapter 1 verse 37. Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. At sinabi ni Maria, narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. At iniwan siya ng anghel. At ng mga araw na ito, nagtindig si Maria, nagmadaling napasalupaing maburol sa isang bayan ng Juda. At pumasok sa bahay ni Zacarias at bumati kay Elizabeth. At nangyari, pagkarinig ni Elizabeth ng bati ni Maria, ay lumukso ang sanggol sa kanyang tiyan. At napuspos si Elizabeth ng Espiritu Santo. At sumigaw siya ng malakas na tinig at sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong tiyan. At ano't nangyari sa akin na ang ina ng aking Panginoon ay pumarito sa akin? Sapagkat ganito, pagdating sa aking mga pakinig ng tinig ng iyong bati, lumukso sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. At mapalad ang babaeng sumasampalataya sapagkat matutupad ang mga bagay na sa kanya sinabi ng Panginoon. At sinabi ni Maria, dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon, at magalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng maghahali-haliling lahi. Sapagkat ginawan ako ng makapangyarihan ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. At ang kanyang awa ay sa mga lahit-lahi sa nangangatakot sa kanya. Siya ay nagpakita ng lakas ng kanyang bisig. Isinambulat niya ang mga palalo sa paggunam-gunam ng kanilang puso. Ibinaba niya ang mga prinsipe sa mga luklukan nila at itinaas ang mga may mababang kalagayan. Binusog niya ang nangagugutom ng mabubuting bagay at pinaalis niya ang mayayaman na walang anuman. Tumulong siya sa Israel na kanyang alipin upang maalala niya ang awa, gaya ng sinasabi niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang binhi magpakailanman. At si Maria ay natirang kasama niya na may 3 buwan at umuwi sa kanyang bahay. Naganap nga kay Elizabeth ang panahon ng panganganak at siya'y nanganak ng isang lalaki. At nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na dinakila ng Panginoon ang kanyang awa sa kanya at sila'y nangakigagalak sa kanya. At nangyari na ang 8 araw ay nagsiparoon sila upang tuliin ang sanggol. At siya'y tatawagin sana nila ng Zacarias ayon sa pangalan ng kanyang ama. At sumagot ang kanyang ina at nagsabi, hindi gayon, kundi ang itatawag sa kanya Juan. At sinabi nila sa kanya, wala sa iyong kamag-anak na tinatawag sa pangalang ito.
At hinudyatan nila ang kanyang ama kung ano ang ibig niyang itawag. At humingi siya ng sulatan at sumulat na sinasabi, ang kanyang pangalan ay Juan, at nagsipanggilalas silang lahat. At pagdakay nabuka ang kanyang bibig at ang kanyang dilay nakalag, at siya ay nagsalita na pinupuri ang Diyos. At sinidlan ng takot ang lahat, nagsisipanahan sa palibot nila. At nabansag ang lahat ng mga bagay na ito sa lahat ng lupaing maburol ng Judea. At lahat ng mga nangakarinig nito ay pawang iniingatan sa kanilang puso na sinasabi, magiging ano nga kaya ang batang ito? Sapagkat ang kamay ng Panginoon ay sumasa kanya. At si Zacarias ng kanyang ama ay napuspos ng Espiritu Santo at nanghula na nagsasabi, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, sapagkat kanyang dinalaw at tinubos ang kanyang bayan. At nagtaas sa atin ng isang sungay ng kaligtasan sa bahay ni David na kanyang alipin, gaya ng sinabi niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta na nagsisilitaw o buhat ng unang panahon. Kaligtasan mula sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng nangapupuot sa atin, upang magkaawang gawa sa ating mga magulang at alalahanin ang kanyang banal na tipan. Ang sumpa na isinumpa niya kay Abraham na ating ama, na ipagkaloob sa atin na yamang nangaligtas sa kamay ng ating mga kaaway, ay paglingkuran natin siya ng walang takot sa kabanalan at katwiran sa harapan niya lahat ng ating mga araw. Oo, at ikaw, sanggol, tatawagin ng propeta ng kataas-taasan, sapagkat magpapauna ka sa unahan ng mukha ng Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daan, upang maipakilala ang kaligtasan sa kanyang bayan sa pagkapatawad ng kanilang mga kasalanan dahil sa magiliw na habag ng aming Diyos. Ang pagbubukang liwayway buhat sa kaitaasan ay dadalaw sa atin upang liwanagan ang nangakalugmok sa kadiliman at sa ililim ng kamatayan, upang itumpak ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan, at lumaki ang sanggol at lumakas sa espiritu, at nasa mga ilang hanggang sa araw ng kanyang pagpapakita sa Israel. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Purihin po natin ang Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat at ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Hesukristo. Purihin ang banal niyang pangalan. Purihin ang ating Panginoong Hesukristo. Amen.